Lahat ng kaibigan ko sa Kayabangan High School na nag-enroll, lumipat na sila ng high school.
Ayaw mo na sa Kinaawaan High School, anak?
Gusto ko din lumipat sa Kayabangan High School kaso wala tayong pera.
Anak, makinig ka. Money is just a piece of paper. Gagawan ko ng paraan para makalipat ka, ha? <laughs> Alam niyo yon, tuwing back to school season, napakarami talagang sabay-sabay na iniisip. Uniform, tuition, school supplies, baon. Minsan, parang hindi mo na alam kung saan huhugot. <laughs> Buti na lang, may GCash. Sa GLoan, hanggang one hundred fifty thousand ang pwede i-loan. Perfect sa malakihang gastos katulad ng tuition fee o miscellaneous fee. Hindi ko na kailangan mamroblema o mangutang kung kani-kanino. Meron pang GCredit. May access ako sa instant credit line para sa mga biglaang kailangan like uniform, school supplies, o pambayad sa bills. At ang GGives, grabe yun! Pwede akong bumili ng gadget na kailangan ni Zoe para sa school. Hulugan pa, kaya magaan ang bayaran. Kaya mga momshies, sa panahon ng sabay-sabay na gastusan, oo, <laughs> hindi ka nag-iisa.
Mami, okay ba to?
May GLoan, GCredit at GGives sa GCash para sa'yo. Anak, sige na, ano ba ginagawa mo? Magbihis ka na. I-enroll na kita sa Kayabangan High School.
Yes!